Good morning mga sangkay, mga kaibigan. Gulay tayo ng talong, okra, sitaw. Gagataan natin. So dahil magagata tayo, gagamitin natin tong legendary kaguran. Panahon pa ito ng lolo, ng lolo, ng lolo ko. Ganun na siya katagal. Napaka-tibay nito mga sangkay, mga kaibigan. So masusubukan natin tong kanyang galing. Ang pagkagod nga pala, pagkudkod ba ng niyog? Ganito yun. Mag-uumpisa ka dito sa gilid. Yan. Gilid. Palalim ng palalim, palalim ng palalim hanggang sa maubos mo siya. Hindi yung kung saan saan ka lang dyan babanat. Umpisa ka dito sa gilid. Yan. Yan, paikot-ikot. Hanggang doon sa ilalim maubos siya. So, umpisa natin ito ngayon. Hmm. Try natin. Ganyan, oh. Pakita ko sa inyo, ha. Umpisa natin sa gilid. Yan. Yan. Ganyan. Umpisa ka sa gilid. Probinsyano lang mayroon ito mga idol. Kaguran, tsaka ganitong mano-mano, manual. Ayan, oh. Yun, di ba? Nag-umpisa ako sa gilid, oh. Palalim ng palalim yan. Umpisa sa gilid mga idol. Yan. Yan, oh. Ganyan. Pag ikaw ay poor, bay, alam na alam mo ito.
Pero kapag ikaw ay Manila boy, laki sa Manila boy, Manila boy, laki sa syudad, hindi mo alam ito. Yan, mga idol. Oh. Ah, mag-uumpisa ka sa gilid. Ayan. Businan muna natin to. Medyo gumigiwang-giwang na mga idol yung ating yung ating kaguran, yung ating kudkuran kasi matanda na. Matandang matanda na itong kudkuran na ito. Panahon pa ito ng lolo, ng lolo, ng lolo, ng lolo mo, ng lolo ko. Kaya gumigiwang-giwang na siya. Kinalangan ko dito para hindi siya giwang-giwang. Ubos na ang isa mga idol, ubos na. Yung isa naman. Napakabilis lang ito mga idol. Ayan o. Umpisa ka sa gilid. Sa gilid ka lagi mag-umpisa. Paikot-ikot, paikot-ikot, palalim ng palalim hanggang sa buhos. <laughs> Mga poor, mga probinsyano. Alam na alam nila to. Alam na alam nila to mga ating mga kaprobinsya, mga idol. Manila boy lang hindi alam to. Manila boy. Saka Cebu boy. Mga city boy. Mga laki sa lansangan. Hindi alam to. Pero sa mga laking probinsya, mga isang kahig, isang tuka, alam ito. Dahil dito sa probinsya, kung hindi ka kumahig, hindi ka tutuka. Hindi pwede rito yung puro lang bili. Kailangan alam mo kung saan ang gagaling at proseso ng iyong mga kinakain.
Ganun kasimple mga idol, di ba? Yung iba dyan, ang mga laking syudad, maraming pera, mayayaman, bili lang ng bili yan. <laughs> Tapos, dito sa Pilipinas, pag magsasaka, mahihirap. Ito talaga reality ng buhay, magsasaka sa Pilipinas. Mahihirap. Pero mo yung mga nagsilakihang mayayaman sa malalaking syudad, hindi nila alam na yung sangkap ng tinapay ay tinatanim. Lahat ng sangkap ng kanilang kinakain ay tinatanim. Hirap ano? Yan. Tapos na tayong magkagod. So, dahil nak nakudkod ko na, bahala na si Commander dyan. Si Missus Mamimitas na yan siya ng uh, paggagataan nito. Mamaya. Nandun pa sa tindahan, nagkakape. Maaga pa, idol. Hinahanda ko lang itong niyog para hindi na tawag ng tawag. Ingat nga pala kayo dahil yung bagyo nandun pa sa Luzon. Bumabaha doon, bumabaha. Hindi naman kalakasan yung hangin, pero yung ulan napakalakas. So, konting ingat mga idol. God bless inyong lahat. Basta ganitong panahon na medyo maulan na, eh, alam mo naman sa Pilipinas, pag umulan, talagang ulan, hindi pangkaraniwan, talagang baha. So, ang pag-iingat dapat lagi nandiyan. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!